Ang malalaking bato sa bato ay kadalasang nagdudulot ng mga sintomas at dapat alisin sa pamamagitan ng operasyon. Ngunit kung ang iba pang maliliit na bato ay matatagpuan sa operasyon, dapat bang alisin ang mga ito, pahabain ang oras ng operasyon, o mas mabuting iwanan ang mga ito kung nasaan sila, na may panganib na magkakaroon sila ng mga problema sa hinaharap? Upang malutas ang tanong, ilang mga eskolar sa Estados Unidos ang hinati ang mga pasyente. Ang kalahati ay hindi tinanggal at iniwan ang mga maliliit na bato sa bato at ang iba pang kalahati ay inalis ang mga ito. Ano ang resulta? Sa susunod na apat na taon sa grupo na inalis ang bato, ang panganib ng pag-ulit ay eighty percent na mas mababa kaysa sa iba at ang oras para sa pagbuo ng sintomas ay mas matagal din. Ano ang natutunan natin ngayon sa medikal na impormasyon na ito? Marahil, ang maagang pag-alis ng maliliit at walang sintomas na mga bato sa bato ay makakapigil sa relapses at maantala ito sa paglipas ng panahon at marahil sulit na i-extend ng kaunti ang operasyon upang maalis ang mga ito. Ito ay isang medikal na kaalaman. Upang matuto ng higit pa, hanapin ang buong detalye sa description below. Magkita-kita tayo sa Med four Care.